Welcome po sa Film Recaps Tagalog. Sa ngayon ay ibabahagi ko sa inyo ang movie na pinamagatang Are We in Love? Nagsisimula ang pelikula sa isang dalaga na nagngangalang Yun Jae. Nagmamadali siyang umuwi sakay ng bisikleta. Pagdating niya sa bahay, nagrereklamo ang tagapag-alaga ng kanyang ina tungkol sa kakulitan nito. Gusto niyang gumawa ng tinapay. Nang bumalik si Yun Jae sa trabaho, medyo gumagabi na. Binatikos siya ng kanyang amo na nagngangalang Jaemin dahil sa pagpapabaya sa kanyang mga responsibilidad sa trabaho at sa pagtakas niya pauwi sa oras na gusto niya. Inutusan niya itong mag-isa na maglinis ng kafe, at umalis kaagad ang mga kasamahan niya na sina Pion at Dongsu. Pagkaalis ni Jaemin, bumalik sina Pion at Dongsu para tulungan si Yun Jae sa paglilinis. Nang sisimulan na nilang maglinis ng kusina, nakita nilang natapos nang nalinis ni Jaemin ang lugar. Naiwan si Yun Jae para ihanda ang mga sangkap para sa susunod na araw at umalis naman sina Pion at Dongsu. Habang siya ay nag-iisa, nakarinig siya ng isang biglaang kulog at isang babae ang pumasok sa kafe. Basang-basa ang babae ngunit napapansin ni Yun Jae na hindi umuulan sa labas. Humingi siya ng pahintulot na manatili hanggang sa tumigil ang ulan. Dahil mananatili pa rin si Yun Jae sa kafe, hinayaan niya ang babae. Inalok ni Yun Jae ng pagkain at pagkatapos ay umalis siya para magpatuloy sa trabaho. Sa oras na bumalik siya, iniwan ng babae ang isang libro na may kasamang tala na sinabing pinahiram niya ito upang matulungan siya. Ang libro ay pinamagatang, Are You in Love? Sa loob ng libro ay nakasulat na sasagutin ng libro ang anumang katanungan patungkol sa pag-ibig. Kaya ipinatong ni Yun Jae ang kanyang kamay sa ibabaw ng libro at tinanong kung iibig pa ba siya. Nang binuklat niya ang mga pahina, nabasa niya na sa lalong madaling panahon ay makakatanggap siya ng maraming confession. Tinutuya niya ang libro sa pag-aakalang nagbibigay ito ng walang katiyakang sagot. Si Jamie na bumalik sa kafe upang kunin ang isang bagay na naiwan niya ay aktong nakita si Yun Jae na nakangisi sa libro. Muli niya itong pinagalitan dahil sa paggamit ng kuryente ng kafe upang magbasa. Nang maghanda na si Yun Jae para umuwi sakay ng kanyang bisikleta, nag-alok si Jamie na ihatid siya pauwi. Ngunit ito ay sa isang malupit na tono na sinasabing hindi niya kayang bayaran ang kompensasyon ng mga manggagawa kung sakaling siya ay maaksidente. Pagkarating sa kanyang lugar, inilabas ni Jaemin ang kanyang bisikleta at agad na umalis bago siya makapagpasalamat. Lumapit sa kanya ang isang lalaki at nagpakilalang kapitbahay nila. Ibinigay sa kanya ang kanyang business card at tinanong siya kung mayroon siyang kasintahan. Sumagot siya na mayroong isang taong interesado siya at pagkatapos ay agad itong umalis. Pagdating niya sa bahay, ang tagapag-alaga ng kanyang ina ay nagtanong kung maaari siyang huminto sa trabaho dahil nahihirapan na ito sa kanyang ina. Nakiusap si Yun Jae na muling isaalang-alang kaya pumayag ang tagapag-alaga na magpatuloy sa trabaho.
Sinabing hindi siya maaaring huminto kahit na gustuhin niya dahil naaawa siya kay Yun Jae. Kinabukasan habang hinihintay ni Yun Jae ang signal light para makatawid, isa na namang lalaki ang lumapit sa kanya at hiningi ang kanyang numero ng telepono na nagsasabing nahulog na ang loob nito sa kanya. Nagulat siya at agad na pumunta sa cafe. Doon, nakita niya ang babae na inakala niyang kasintahan ni Jaemin na si Anna habang nakaupo at naghihintay sa kanya dahil gustong-gusto niyang kumain ng kanyang gawang banana cake. Pinayuhan niya si Yun Jae na magbihis ng mas magarbong kasuotan kung gusto niyang makaakit ng mga kalalakihan. Lumapit si Jaemin kay Anna kaya hindi komportableng lumayo si Yun Jae. Nakita ni Pion si Yun Jae habang naglalabas ng kanyang galit sa harina. Nang sinabi niya sa dalaga kung gaano ito nakakadismaya, iniabot ni Yun Jae ang rolling pin at sinabing ipagpatuloy ang kanyang ginagawa. Sa counter, isang customer ang lumapit kay Yun Jae at inanyayahan siyang makipag-date. Napapansin ito ni Jaemin ngunit hindi niya ito pinapahalata. Naisip ni Pion at Dongso na isa siyang scammer dahil hindi ganoon ka-attractive si Yun Jae. Sinikap ni Yun Jae na ipaliwanag na kamakailan lang ay may ilang mga kalalakihan ang lumalapit sa kanya upang ayain siyang lumabas. Ngunit ni isa sa kanyang katrabaho ay hindi naniniwala sa kanya. Nang maglaon, tinikman ni Jaemin ang tart na ginawa ni Yun Jae para magsilbing dessert para sa mga customer. Pero matapos itong matikman ay iniluwa niya ito at sinabing mapait. Nagalit si Jaemin sa kanya dahil hindi siya nakatutok ng maayos. Kinuha niya ang business card na iniwan ng customer at sinabi sa kanya na mukhang mas nakatutok siya sa kanyang mga date kaysa sa trabaho. Nang gabing iyon nang makauwi si Yun Jae, muli niyang inilabas ang libro at tinanong kung totoo ang mga confession na natanggap niya ngayon. Inihayag ng aklat na ito na kapag ang kadiliman ay lumiwanag, ang katotohanan ang maghahayag mismo. Hindi maintindihan ni Yun Jae ang ibig sabihin nito. Kinabukasan, gumawa si Yun Jae ng isa pang batch ng tart. Nang dalhin niya ang mga ito kay Jaemin, nakita niya na kasama si Anna na tumitingin sa mga lumang larawan. Dahil hindi ito mapakali ay agad siyang umalis. Nang mag-hangout ang team sa gabing iyon, pinayuhan ni Pion si Yun Jae na magmukhang mas sexy at girly dahil iyon ang nakakaakit sa mga kalalakihan. Pero sinabi ni Yun Jae na mali siya dahil single siya at may kasintahan na ang taong gusto niya. Lumapit ang isa pang lalaki kay Yun Jae at inaya siyang lumabas. Pagkatapos niyang sabihin na mayroong tao na gusto niya ay bigla siyang nahimatay dahil sa kalasingan. Pagkaraan ng ilang sandali, iniuwi ni Dong Soo si Pion at hinatid naman ni Jaemin si Yun Jae pauwi. Sandaling nagising si Yun Jae at kinuha ang litrato ni Jaemin na nakasabit sa rearview mirror ng kotse.
Niyakap at sinasabing gusto niya ito. Kinaumagahan, nagising siya sa sopa habang hawak ang litrato ni Jaemin. Sinabi ng tagapag-alaga ng kanyang ina na siya ay hinatid ng kanyang amo sa bahay. Nang maalala niya ang kanyang ginawa ay nakaramdam siya ng pagkainis sa kanyang sarili. Pagkatapos ay nagmamadali siyang naghanda para pumasok sa trabaho. Bago umalis, hiniling ng tagapag-alaga ng kanyang ina na tikman ang cake na bigla ang ginawa ng kanyang ina kahapon. Nagustuhan niya ito at sinusubukan ang recipe ng kanyang ina sa trabaho. Nasiyahan si Jaemin sa bagong lasa ng cake at hiniling sa kanya na ihain ito sa mga customer. Mas masigasig na ngayon si Yoon-jae pagkatapos ma-display ang cake sa cafe. Nagkusa pa siya na dalhin ang coffee bean kay Jaemin. Narinig niyang nag-aaway sina Jaemin at Anna dahil sa bigla ang desisyon ni Anna na pumunta sa Amerika para mag-aral. Pagkatapos ng trabaho, nagulat si Yoon-jae dahil biglang nag-alok si Jaemin na ihatid siya pauwi. Agad na tumanggi si Yoon-jae lalo na sa pag-alala sa lahat ng mga bagay na ginawa niya habang siya ay lasing. Pero pinilit siya ni Pion na sumama kay Jaemin. Isinakay ni Jaemin ang kanyang bisikleta sa kotse at nang papaalis na sila, dumating si Anna at umupo sa passenger seat. Pilit siyang kinakaladkad ni Jaemin palabas subalit nakialam si Yoon-jae na nagsasabing hindi sila dapat mag-away dahil magkasintahan sila. Bago pa makapagsalita si Jaemin, lumayo na si Yoon-jae. Sa kanyang daan pauwi, nakita niya ang kotse ni Jaemin na nakaparada sa harap ng isang bar. Nalungkot siya nang makita itong umiinom kasama si Anna. Sinubukan ni Yoon-jae na buksan ang kotse para kunin ang kanyang bisikleta ngunit tumunog ang alarma kaya agad na umalis si Yoon-jae. Ang doorbell ng bahay ni Yoon-jae ay tumunog sa kalagitnaan ng gabi. Paglabas niya ay nakita ang lasing na si Jaemin. Ibinigay nito ang kanyang address sa taxi driver. Dahil naubusan ng pera si Jaemin, si Yoon-jae ang nagbayad sa taxi. Pinakiusapan ni Jaemin ang dalaga na makipag-date sa kanya imbes na sa maraming lalaki na nagyaya sa kanya. Nagalit si Yoon-jae nang marinig ito dahil nakikipag-date lang ito sa kanya dahil aalis na si Anna. Nasaktan ang damdamin ni Yoon-jae at isinara ang pinto. Kinaumagahan, nakita niyang nakaparada ang kanyang bisikleta sa harap ng kanilang bahay. Napansin niya ang ilang flyers na nakalagay sa kanyang basket. Itinapon niya ang mga ito sa basurahan bago umalis para magtrabaho. Sa kanyang daan, muli niyang nakita sa traffic lights ang lalaking nagyaya sa kanya para lumabas habang hinahabol ang ibang babae. Sa trabaho ay natagpuan niya sina Dongso at Pion na kumakain ng limited edition na cake na ginawa niya. Akala nila ay ginawa niya ito para sa kanila dahil nakita nilang kumakain si Jaemin. Nagalit siya at pinuntahan si Jaemin ngunit nakita niya itong kumakain ng isang hiwa ng cake kasama si Anna. Nang makita siya, humingi si Anna ng isa pang hiwa ngunit galit na tumanggi si Yoon-jae at umalis.
Hinaharangan ni Napion at Dongso ang kanyang daan para hindi siya makapasok sa dining area. Gayunpaman ay nagawa niyang makalusot sa kanila at nakita niya ang lalaking nagyaya sa kanya doon mismo sa cafe, kasama ang ibang babae. Matapos ilabas ni Yunjae ang kanyang galit habang gumagawa ng cake, maaga siyang umalis mula sa trabaho dahil kailangan niyang dalhin ang kanyang ina sa ospital. Ang kondisyon ng Alzheimer ng kanyang ina ay tila hindi gumagaling. Pag-uwi niya, nadatnan niya ang kapitbahay na humihingi ng numero niya noong isang gabi. Pinagalitan siya nito dahil sa pagtatapon ng flyer. Sumama ang ibang taong nag-iwan din sa isa pang flyer at sama-sama nilang pinilit si Yunjae na bumili ng kanilang mga produkto dahil itinapon niya ang kanilang mga flyer. Aktong dumating si Jaemin sa lugar para iligtas si Yunjae. Nagsimula silang mag-away at agad namang tumawag ng pulis si Yunjae. Pagkatapos ng mga bagay-bagay, sinigawan ni Jaemin si Yunjae na huwag nang umuwi mag-isa. Nang tanungin siya nito kung bakit siya tumigil, binalikan ni Jaemin ang tungkol sa nakaraang gabi. Hindi komportable si Yunjae na pag-usapan ito ngunit ang gusto lamang malaman ni Jaemin ay kung magkano ang ibinayad niya sa taxi. Kinaumagahan, nasa harap ng bahay ni Yunjae si Jaemin para ihatid siya sa trabaho dahil sa kaguluhan na nangyari sa nakaraang gabi. Nagulat si Yunjae nang makitang nakangiti sa kanya si Jaemin habang inaya siyang sumakay. Sa trabaho, napagtanto niya ang mga kakaibang bagay na nagsimulang mangyari mula nang matanggap niya ang libro. Nang binaligtad niya ang pahina, nababasa nito na nasa likuran niya ang taong nagmamahal sa kanya. Ilang sandali lang ay tinawag siya ni Jaemin mula sa likod. Nagulat siya at tumakbo dahil hindi niya kayang harapin ang sitwasyon ngunit nalaglag niya ang libro. Binuklat ito ni Jaemin at nabasa nito na umiibig na siya. Habang nagmamasa si Yunjae, sinusubukan niyang malaman kung ano ang eksaktong nangyayari sa kanila ni Jaemin. Dahil abala siya sa kakaisip, hindi niya napansin na nagsimula ang sunog. Lumalaki na ang apoy kaya humingi siya ng tulong. Sinikap ni Jaemin na apulahin ang apoy. Lumipat ang eksena kung saan dadalhin siya ng ambulansya sa ospital. Nagpasya si Yunjae na sumama sa ambulansya dahil siya ang dahilan ng sunog. Habang hinihintay si Jaemin sa ospital, iniisip ni Yunjae ang tungkol sa mga salitang nabasa niya sa libro. Nang dumating sa harap niya si Jaemin, nagsimula siyang umiyak sa pag-aakalang nasaktan ito ng husto. Natutuwa naman si Jaemin na makitang nag-aalala ito para sa kanya. Nagulat si Yunjae nang marinig na nagkatotoo ang pag-amin ng binata. Nagambala sila sa pagdating ni Anna para tingnan si Jaemin. Nag-aalok siya na ihatid silang dalawa sa kafe ngunit nanatili si Yunjae na nagsasabing kailangan niyang mapag-isa sa ilang sandali. Nang makarating siya sa kafe, parehong nag-aalala sa kanya sina Dongso at Pion. Gusto nilang malaman kung okay na sila ni Jaemin. Si Yunjae ay ganap na labas na dito ngunit sinabi sa kanila na inaya siya ni Jaemin para lumabas.
Hindi man lang nagulat si Pion dahil alam na niyang may gusto si Jaemin sa kanya. Naguguluhan si Yoon Jae dahil nakikipag-date pa rin si Jaemin kay Anna at hindi tama na magkaroon ito ng nararamdaman para sa iba. Sa kanyang pagtataka, sinabi sa kanya ni Pion na hindi kasintahan ni Jaemin si Anna kundi sila ay kambal na magkapatid. Dahil mas matanda si Jaemin sa kanya ng ilang minuto lang ay tinawag na siya nito sa pangalan.
네?
Pagkatapos ay ipinakita ang flashback sa gabing hinatid ni Jaemin si Yoon Jae pauwi. Pinapanood niya itong nakaupo mag-isa sa kafe at nagmaneho ng walang sinasabi dahil kinakabahan siyang kausapin ito. Nakita ni Jaemin ang kapitbahay na humiling na lumabas sila ni Yoon Jae. Nang siya ay lumingon, nakita niyang nagising si Pion mula sa likurang upuan ng kanyang kotse. Nasaksihan niya ang lahat ng drama nito. Sa bahay, muling sumangguni sa libro si Yoon Jae at nabasa niya na hindi siya dapat magmadali. Kinaumagahan, sabik na naghihintay si Jaemin kay Yoon Jae. Pagdating niya roon, gusto niyang malaman kung makikipag-date sa kanya ang dalaga ngunit nais ni Yoon Jae ng mas maraming oras para pag-isipan ito. Kaya naman naging dahilan ito ng pagkadismaya ni Jaemin. Ganoon din ang nangyari sa sumunod na araw. Nang nag-iisa si Yoon Jae, lumapit si Anna at sinabi sa kanya na tinalikuran ni Jaemin ang alok sa kanya bilang isang lecturer sa Japan dahil ayaw niyang iwan si Yoon Jae. Nang maglaon sa araw na iyon, inalok siya ni Anna ng pagkakataon na matuto pa tungkol sa mga dessert sa Japan dahil inirekomenda siya sa institute. Gustong tanggapin ni Yoon Jae ang alok ngunit hindi niya magawa dahil sa kanyang ina. Walang sino man sa kanyang mga kasamahan ang nakakaalam kung ano ang dinaranas ng kanyang inang may matinding karamdaman. Nagbabasa siya ng libro para makahanap ng sagot ngunit sa pagkakataong ito ay walang nakasulat sa libro. Dumating ang isa sa mga kinatawan ng institute, at pinayuhan ni Jaemin si Yoon Jae na dalhin sa kanya ang ilan sa mga dessert na ginawa niya. Ang kinatawan ay humanga dito at iniabot kaagad ang acceptance letter. Ngunit tinanggihan ni Yoon Jae ang alok at lumabas. Biglang kumulog at naalala ni Yoon Jae ang gabing ibinigay sa kanya ng matandang babae ang libro. Nagmadali siya pabalik sa kafe upang hanapin ang libro. Nang makita ni Jaemin na hinahanap niya ito, sinabi niya na may isang babae ang pumasok. Kinuha niya ang libro at sinabing pinahiram lang niya ito. Ilang sandali pa ay nakatanggap si Yoon Jae ng tawag mula sa kanilang bahay. Nawawala ang kanyang ina kaya agad siyang umalis mula sa trabaho upang hanapin ito. Nakatanggap siya ng tawag mula sa kafe at tumakbo pabalik upang makita ang kanyang ina na naroon. Nagulat ang lahat nang marinig na ang babae ay ina ni Yoon Jae. Malungkot na iniuwi ang kanyang ina at tinanggihan ang alok ni Jaemin na ihatid sila. Nananatiling malungkot si Yoon Jae sa mga sumunod na araw. Dahil abala siya sa kanyang mga iniisip, isa sa mga order ng isang customer ay nasira niya.
Pinagalitan ng customer ang team at humingi ng tawad si Jaemin sa ngalan ni Yoon Jae. Pagkatapos ay sinisigawan ni Yoon Jae si Jaemin dahil sa pagtatanggol nito sa kanya. Kaya naman hinila siya ng binata palabas para magsalita. Inamin ng dalaga na mayroon siyang nararamdaman para sa kanya at iyon ay ginagawang mas lalong miserable ang kanyang buhay. Hindi niya kayang tingnan siya dahil ayaw niyang makita niya itong wala ng pag-asa. Nagpasya si Yoon Jae na magbitiw ngunit mariing tinanggihan ni Jaemin, at nagpasyang pumunta sa Japan para komportable ang dalaga na magtrabaho kapag wala na siya. Habang umiinom kasama si Pion, naalala ni Jaemin ang araw na nalasing si Yoon Jae kung saan kinuha ang kanyang litrato. Kinuha na niya ito gamit ang kanyang telepono habang yakap-yakap ang litrato. Makalipas ang ilang araw, pinagmamasdan ni Yoon Jae mula sa malayo ang pag-alis ni Jaemin papuntang Japan. Makalipas ang 6 na buwan, nagtatrabaho pa rin si Yoon Jae sa cafe. Si Jaemin ay bumalik sa Korea ngunit hindi siya papasok sa cafe. Sinasabing may iba pa siyang trabahong dapat asikasuhin. Narinig ito ni Yoon Jae at napagtanto niyang si Jaemin ay tumatangging pumasok sa cafe dahil sa kanya. Inayos niya ang kanyang mga gamit dahil aalis na siya mula sa cafe. Hindi niya mabitawan ang litrato ni Jaemin kaya nagpasya siyang itago ito. Nang inalis niya ang litrato ni Jaemin, nakita niya mismo ang kanyang larawan sa ilalim nito. Ibinigay ni Yoon Jae ang kanyang resignation letter kay Pion, ngunit hindi ito tinanggap ni Pion. Hinihikayat siya nitong ibigay kay Jaemin ng personal. Kaya naman pumunta si Yoon Jae sa bahay ni Jaemin sa kalagitnaan ng gabi at iniwan ang resignation letter sa ilalim ng kanyang pintuan. Masakit na pinagmamasdan siya ni Jaemin habang paalis. Kinabukasan, muling nakita ni Yoon Jae ang libro sa basket ng kanyang bisikleta. Pagbuklat niya, nakita ang kanyang larawan kung saan nais ni Jaemin na magsalita. Napagtanto ni Yoon Jae na si Jaemin ang utak sa likod ng misteryosong libro. Ipinakita ang flashback kung saan si Jaemin ang gumawa ng libro sa tulong ng kanyang kapatid. Ang kanyang pangunahing motibo ay paniwalain si Yoon Jae na siya ay espesyal at maraming lalaki ang maghahabol sa kanya. Gusto niyang magkaroon ang dalaga ng tiwala sa sarili kaya ginawa niya sa paraang ito. Naunawaan ni Yoon Jae na pareho silang umiibig sa isa't isa. Hindi siya nag-aksaya ng oras at nagmadaling pumunta sa lugar ni Jaemin. Nakita niya ang binata na naghihintay sa kanya. Lumapit siya at masaya nilang niyakap ang isa't isa. Sa huling eksena, bumuklat ang mga pahina ng libro, at makikita ang litrato ni Yoon Jae na kuha niya habang lasing ito na may nakasulat na, "Yes, I am in love." At dito na nagtatapos ang palabas. Nawa ay nagustuhan nyo ang kwento. Mag-like at mag-subscribe para ma-notify kayo sa susunod nating upload. Maraming salamat!